Good day mga boss, welcome back po sa ating channel. Today is Thursday, October five. Nandito po tayo ngayon sa Arranque Pet Market. At pinapila tayo kasi medyo maulan kanina kaya hindi tayo nakapunta ng medyo maaga-aga. Madilim na po ngayon. Kaya samahan niyo na po kami. Let's ride and roll. Yes, magandang magandang maulan na hapon ha, boss.
Yes.
Kasi medyo no, madilim eh. O yan. Ito may Persian ka rito, o Himalayan.
Yan, Himalayan.
Himalayan, no? Ilan pa na to kuya?
Bali, two months po mahigit.
O, two months. O yan, no? Babae lalaki to?
Parehas po babae.
Parehas babae, magkapatid.
Magkapatid.
Magkano rito kuya?
six five na lang.
O, six five na lang yan. O, yan ha. Himalayan, pure Himalayan, six five. Tapos may Persian gray rito kuya.
Ito, gray.
Persian gray. Ito medyo malaki na. Ilan ba na to?
Ano lang po yan? three months.
O, three months lang to.
Hmm, three months lang po yan.
Pero ang laki niya, oh.
Big bone po to.
Oh, big bone. Double coat ba to? Triple coat?
Triple.
Triple. O, ayan. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. How much?
six five na lang din.
six five na lang din. O, ayan ha. six five na lang din yan ha. Ganda.
Ito naman po yung husky natin.
Persian. O, may husky rito, oh. Ganda ng ano nito, maskara, oh.
Mm.
Copper, no?
Mm, red copper.
Red copper.
Yan, complete vaccine na po yan.
Complete vaccine, ilan ba na?
Opo. Ah, bali July fourteen po siya pinanganak.
July fourteen, August, September.
Two months mahigit po. Two months and a half.
Oo, oh, two months mahigit pa lang. Magkano rito kaya?
Yan, bigay ko na lang ng dose.
Oh, twelve K na lang, oh.
Complete vaccine na po yan.
Oh, complete vaccine, twelve K. Lalaki.
Tatlo back, five in one. Tatlo din.
Lalaki, no?
Lalaki po.
Oh, yan, lalaki. Tapos meron pa siya isa rito, all white.
Ito po all white.
Eh, pero nagbabrown na yung ano, no?
Pa-brown. Babae naman po to.
Nagda-dark, nagkikrim na yung likod niya.
twelve din yun.
Ah, twelve din. O, ayan, ayan.
Mm.
Parehas twelve pala. Eh, pero ito babae, no?
Ito babae.
Oh, ito babae, no?
Ayun, lalaki.
Oh, twelve din. twelve K. Magkapatid ba sila?
Kapatid.
Ay, kapatid.
Ito, Persian Big Bone, lalaki.
Persian big bone, lalaki, oh. Ang ganda ng kulay.
Yan, ganda ng mukha.
Oh, ang ganda ng kulay. Oh. Ilan ba na yan, oh?
Bali, ito, mag-isang taon.
Oh, mag-isang taon na.
Ang kasta.
Nag-ano to, pwede pang stud, no?
Ah, uh, six five na lang din.
Oh, ayan. Two, six five lang, oh.
Opo.
six five lang yan, ha?
Ito, ginger.
Ito, ginger.
Yeah, flat face. Yan.
Ginger flat face. Oh, yan, oh, ganda, oh. Parang may ano siya, dark bigote, no?
Ah, ito.
<laughs> Ang galing, oh.
Kulay niya po yan.
Ilang ba na ba yan?
Ito, three months po.
three months. Babae.
Lalaki po.
Lalaki. six five din?
Ito naman, six five din.
Oh, six five din, oh. Ako na, ako na ang pumresyo, ha.
Same price lang din.
six five din.
Ito po yung mga kuting natin.
Ito, mga kitten dyan.
two to three months din po.
two to three months. Puro Persian din to, no, kuya?
Puro Persian.
Apat. Ah, tatlo.
Tatlo po.
Tawag dito.
Yan. six five lang din pag, oh, pag Persian.
six five lang din, oh. Ayan, oh. Ay, maganda. Hindi na malilito yung ano, mga viewer.
Oo.
Oh, yan. Magkano yan? six five. Oh, yan, six five yan.
Mm.
Kahit magtanungan kayo nakatabi mo, ano?
Oo. Kaya ito yung mga breeder natin. Ito.
Ito, medyo matitigas na to, ah.
Mm. Yan, mga big bone din.
Ito, ang lalaki, oh. Persian din yan, kuya.
Persian.
Oh, Persian din.
Yan, six five, six five na lang din yan.
six five na lang din. Pakita nga natin. Oh, ang ganda, oh.
Oh.
Oh, six five na lang din, oh. Ang ganda. Tapos may puti siya, saka black, no?
Black. Choco black po.
Tuxedo ba ito? Choco black. Oh, yan. six, six five. six five na lang din.
Mga pang-breeder.
Lalaki, babae ba yan, kuya?
Ah, lahat po babae.
Oh, yun, lahat babae pa, oh. Kuya, ang babaeng uh, pusa, ilang buwan bago mag-hit?
Ah, every three months.
Every three months, pero unang hit niya kailan?
Eight months, nine months.
eight months, eight months to nine months ang unang hit. Oh, yan, ha.
Ito pa, meron pa tayo dito sa baba.
Oh, eh, eh, baba tayo, kuya.
Ayun naman yung medyo mga mura natin sa Siamese.
Ito, mga budget meal mo to.
Ah, mga Siamese natin.
Ayan, oh.
Ito, ito, Choco Point.
Choco Point ba yan, go, boss?
Yan, Choco Point. Ito, Lynx Point. Double factor ayan, blue.
Ayan. Oh, blue nga, oh, ganda, oh.
Uh,
Pero pareho silang, ano, Siamese.
parehas po sila ng Siamese. Ito nga lang po, Lynx Point.
Hmm.
Ito, Choco Point.
Lynx Point. Ito, Choco Point.
Ah, uh, Lynx Point. Ayan, Choco Point.
Oh, yan. Pareho sila Siamese.
Hmm. Ayan, two five each na lang po yan.
two five na lang. Ito, ito, oh, recommended to. Oh. Ang ganda, no? Ayan, oh. Ang ganda, oh.
Ito para siyang white tiger.
Pero ano siya, blue eyes, oh.
Lynx Point, blue eyes.
Oh.
Ayan, ito pa. Siamese din. two five na lang din yan.
Ito, maitim naman yung ano nito, no?
Choco Point.
Choco Point din. May, may pagka-dark Choco Point.
Oo po.
<laughs> two five na lang din. Oh, yan.
two five na lang din po.
two five na lang din.
Ito.
Siamese.
Ito rin po. Yan.
Oh, ito, ang ganda ng pusa ni Kuya, oh. Oh, two five lang din to. Oh, yun.
Yes, two five lang din yan. Para hindi tayo malilito.
two five lang din. Oh, parang di malito, ha.
Mm-hmm.
Yung isa.
Wala na yan. Uh, alaga.
Ah, alaga.
Adopted na namin po yan.
Ah, adopted.
Inanap namin.
Ayun lang, boss.
Yun lang po.
Wala na, no? Oh, yan. Lalagay na lang natin yung number mo, no?
Oo.
Alright. Thank you, boss, ha.
Sige po.
Okay.
Salamat.
Maganda nga po Kuya Jan Jan. O, ayan ha. Siyempre, si pag Kuya Jan Jan, pusa to, no?
Opo, pusa po talaga.
O, ayan, pusa yan. Pag Kuya Jan Jan.
Wala tayong dog ngayon.
Ano tawag dito?
Ah, yan yung ano, Blue Persian.
Blue Persian. Ano to? Mix ba to ng Blue Russian? Ah, Russian Blue saka Persian?
Ah, Persian.
O, ayan.
Yan, may vaccine po yan.
O.
Ah, meron tayong vaccine record yan.
Ilan ba, ilan ba na to?
Bali, ito magwa one year.
Ah, magawa niya. Blue Persian, no? Magkano dito?
Babae. Bali, ibibigay ko lang siya ng eight five.
Yun! eight five. O, ayan, eight five, ha? O, dito, dito, dito.
Ito, meron tayong mga Himalayan breeder.
Puro mga, ah, puro mga mature na to.
Babae, saka lalaki.
Puro mga adult na to.
Mga adult na po yan.
O, Himalayan breeder, oh.
Yan, papakinabangan nyo na po yan.
O, dito magkano naman?
Ibibigay ko lang po yan kada isa five five.
five five.
Apo.
Himalayan, no?
Himalayan.
O, yan ha, five five. Himalayan yan, ha?
Ito babae, ito lalaki.
O, lalaki, ganda, oh.
Hmm.
O, ganda, oh. Babae, oh.
Ito pusa to. Blue Persian po, sir.
five five na lang.
five five na lang po. Kada isa lang ha.
O, isa, oh.
Meron tayong British.
Kaliko? Ah, British ba to?
Ah, British.
Ayan, British, oh.
Bali siya ay babae.
Ilan ba na yan?
Bali ito ah, four months.
O, four months. British.
British.
Pure ba to?
Pure po yan.
Long hair, short hair?
Short hair po.
Oh, short hair, British short hair.
Meron tayong British na Himalayan.
Ito, mix.
Na mixed breed. Makikita niyo naman po yan.
Oh, ayan.
Cat page. Mixed breed.
British Himalayan to. Magkano rito?
Ah, British Himalayan. Bibigay ko lang po siya ng six five.
six five, tapos doon sa British, short,
Ah, uh, eto, seven.
seven. Oh, ayan, seven, tapos six five.
May mga ano na yan, deworm na yan. Dalawa, saka isang five and one.
Yun, oh. Ito.
Ito yung mga Siamese.
Choco Point, oh.
Choco Point Siamese.
Ito, mukhang maliliit pa to. Ilan ba na to?
Apo, mga two months pa lang to.
Oh, two months pa lang, oh.
Ito lalaki, ito babae.
Sa lalaki, magkano?
Pares lang po sila.
Parehas ng presyo, oh.
Ah, naghahanap na Siamese dito, ah, bibigyan na lang ng two five.
Oh, two five na lang, oh. Siamese Choco Point, oh.
Lalaki to guys. Ito babae, ito lalaki.
Oh. Kahit babae, kahit lalaki, two five na lang.
two five po.
Oh, ayan. Wala nang pinagbago yan. Oh, meron pa rito.
Ito yung mga Himalaya natin.
Oh, Himalayan din, oh.
Dalawang lalaki, dalawang babae. Bibigyan ko na lang po yan ng four five isa.
Oh, four five isa. Oh, ayan, four five.
Ganda sa isa na yan, meron silang deworm. Tapos isang five and one.
Oh.
Breeder siya.
Kuya Jan Jan, pag pumunta ba sila rito, may discount pa yan?
May discount pa po, basta mga viewers ni Ride and Roll.
Oh, ayan, ha. Oh, ayan, may discount pa yan, ha.
Bababa po.
Gusto ko sabihin yun para malaman ng mga viewers pag pupunta.
Ah.
Oh, may discount pa yan. Kung sasabihin namin presyo rito, pwede pa nilang babaan yan.
Samahan natin ng uh, travel cage. Mamimili na pa kayo, kulungan, travel cage o bag.
Oh, ayan, oh, may freebies pa. Oh, ayan, ha. Siningit ko yun, ha, para sa inyo, ha.
<laughs>
<laughs> Oh, dito, magkano rito?
Ito, bibigyan na lang kanina ng six five.
Himalayan ba to?
Himalayan po yan.
six five. Oh, ayan, lalaki babae?
Ah, bali babae po.
Oh.
Babae, oh. Ang ganda, oh.
Babae yan guys.
Oh, ang ganda, oh. Himalaya, no? six five?
six five po.
Oh, ayan, six five.
Ito yung mga double coat. Ito naman yung mga triple coat.
Ito, double coat. Tapos dito may triple coat.
Yung mga triple coat natin guys.
Ibig sabihin nun, mas malago ang balahibo nito, mas makapal, no?
Up. Ito mas makapal yung mga triple coat natin guys.
Oh, ayan, oh. Ganda, oh.
Sa mga naghahanap ng ano, Himalayan, isang babae, isang lalaki. Naka triple coat.
Oh, magkano dyan?
Bibigay ko na lang po ng five five.
Oh, five five, oh. Himalayan, triple coat, five five. Oh, ang galing, oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Ang galing, oh.
Yan.
Ayaw na siya makulong, oh.
Kaya yung makulong.
Ayan.
Ay, screenshot na lang po.
Himalayan yan, ha. Ito, Persian.
Ito yung mga Persian natin na doll face.
Doll face.
Oo, sa maghahanap ng doll face dyan, ito.
Oh, ayan. Oh, ayan, oh.
Bibigay ko ng six five, kasama kulungan. Mamimili na lang po kayo.
six five na lang din.
Apo.
Oh, doll face na Persian.
Doll face yan, ha.
Ilan ba na sila, kuya?
Pure breed. Bali, uh, isang buwan pa lang to.
One month pa lang. Oh, ayan.
Isang buwan at dalawang linggo.
Oh, yun, oh. Doll face.
Ito, babae, ito, babae.
Magkano uli?
six five.
six five. Oh, ayan, doll face.
Sa mga viewers ni Ride and Roll, pwede nyo tawaran yan.
Oh, siyempre. Siyempre, tawa dyan. Boss dyan, dyan pa.
Meron tayong mga deworm niyan, ha. Saka isang five in one.
Oh, ayan, may deworm dyan. Ito, ito.
Ito, ha. Doll face din po yan. Ito, lalaki to.
Ano ba kulay niyan? Black? Pure black?
Ah, uh, bali gray siya.
May choco, no?
Black gray choco. Lalaki to, guys. Doll face yan.
O, yan, magkano dyan?
Bali six five na lang din po.
O, six five na lang din. O, yan ha. six five na lang din. Ano ba? Meron pa ba?
<laughs> Sa maghanap ng kulungan ng ibon, ito meron tayo.
O, yan, may kulungan na ibon. May available siya. Wala na?
Meron po rito.
O, yan, yan, yan. Sige, sige, sige. Puntahan natin. Ay, meron pa na. Puntahan natin yan. Eh, ito pa, ito pa yung mga pamatay mo, boss, eh.
Ito, ah. Ito, yung mga ano natin dito, ito, babae ito, ah. Himalayan.
Malayan, ang ganda nito, oh.
Babae. Panghit na po yan.
Ilan ba na ba to?
Bali, magawa niya rin.
Oh.
Naglalandi na po siya.
Magkano dito?
Bali, five five na lang din po.
five five, Himalayan, ang babae.
Himalayan na babae.
Oh. five five. Ganda. Ang ganda sa personal.
Ito yung Persian natin na white. Ah, bali, ito, ano to, ah, magti three months.
White Persian. Diyan, magkano dyan?
Bibigay ko lang din po ng five five.
All white siya.
All white po yan.
Oh, yan, five five. Magti three months pa lang, no?
Pa-screenshot na lang po.
Oh, yun.
Bagong dating lang din yan.
Yun yung mga matindi ron, no? Boss, ito.
Ito, yung big bone natin na lalaki. Pang stud.
Persian din to.
Persian din po yan. Big bone.
Parang medyo yung mukha, oh. Oh.
Makikita nyo, napakalaki niyan.
Persian big bone.
Sa mga gustong ano, magpa-stud, punta lang po kayo dito sa Rhea Petshop.
Oh, ito lalaki, oh.
Pero binibenta namin to.
Magkano dyan?
Lalaki.
Ito yung benta mo.
Bibigay po namin ng six thousand.
six K. Pag five stud sila, magkano?
Bali, dalawang libo.
dalawang libo ang stud. Oh, yan, oh. Ang ganda, oh.
Medyo madilim dito sa loob, no? Hindi ko alam kung medyo maliwanag to sa video, no?
Apo, kasi nga.
O, ayan.
Ito yung babae natin. Yan. Persian. Babae yan, oh.
O, ayan, babae.
One year.
Nag-hit na ba rin ba to?
Apo.
Percent. Ito,
Bali, ano na siya, ah, buntis.
ah, dito magkano?
Bibigyan ko lang dito ng ano, six five.
Oh, six five na lang, oh. Oh, ang ganda.
Sa mga viewers ni Ride and Roll dyan.
May freebies yan, ha?
May previous po.
Oo, may freebies pa yan.
Punta lang po kayo nito.
Lahat na may bago.
Ah, eh, meron niya mga vaccine.
Oh, dito.
Ito yung British natin na white. Ah, ito, seven five to.
seven five.
Hmm.
Oh, yan.
Ito, lalaki to guys. British.
British. Oh, yan, seven five, ha?
Short hair.
Oh, yan. seven five. Okay.
Aba, seven five na bago dating.
Bago dating lang, no? Kaya hindi pa.
Yung choco natin ito.
Oh.
Ah, kagigising lang kaya may muta.
Oh, igising lang.
Ito yung mga pure breed natin na choco.
Choco Persian ba yan?
Choco Persian po yan, pure breed.
Oh, yan. Choco Persian.
Bali, four months.
Four months. Oh, magkano dyan?
Bali, seven five na lang po yan.
Oh, seven five.
Bira lang kasi kulay na ito.
Oh, chocolate eh, oh.
Choco.
Oh, ang ganda, oh. seven five. Oh, yan, seven five.
seven five po.
Ito.
Pero may bawas pa yan.
Tulog, tulog, oh. Huwag mo nang ano yun, buksan mo lang. Huwag mo nang...
Ano natin na Himalayan. Ay, ay, Himalayan.
Oh, yun.
<laughs> Blue Persian.
<laughs> Oh, Blue Persian.
Blue Persian yan.
Oh, yan. Dito, magkano?
Bibigyan ka lang po ng six five.
Oh, six five. Hindi na natin gigisingin, no? Baka, baka uminit ulo niya, eh.
Hindi na po natin gising, tulog. <laughs> Black Persian natin, ito sa taas.
Oh, dito. Ito, Black Persian naman.
Yan. Ah, tulog. two months pa po yan.
Tulog din, eh. Two months.
Oh, two months.
Oh, dito magkano?
Bibigyan ko lang din ng ano yan, ng five five. Kay screenshot na lang po.
five five na lang. O, ayan, five five, no? Ba't pag itim mababa? Kasi malas daw, eh, no? Sabi nila.
<laughs> Pero mas mura lang eh.
<laughs> Oh.
Nagdadala naman natin na si Kuya Este.
Oh, kawawa, kawawa pag itim, eh, no? Mas mura daw, eh.
Paniniwala lang na ano yun, mga matatanda.
Oh, paniniwala lang naman yun. Oh, ayan. Oh, itong ganda, oh. Ang cute, oh.
Ito. Ito yung Blue Tabby Persian.
Oh. Blue Tabby Persian.
Ito, Blue Tabby Persian po yan, guys.
Ang ganda.
five five na lang po yan. Ito yung Siamese.
Ay, five five. Ito Siamese.
Apo.
Magkano dyan?
Bali, two five na lang din.
Oh, two five ang Siamese dito, five five.
Blue Tabby.
Tabby Persian, no?
Apo.
Oh, ayan. Di mo, hindi mo ubus-ubus yung pusa mo, ah.
Mer mer <laughs> meron tayo dito, Baltis.
Ano pa?
Ito, bira lang ito yung Baltis natin sa Pilipinas.
Ano to? Baltis?
Apo, Baltis. Bali, guys, babae yan ha, Baltis.
Oh, Baltis.
Sa mga naghahanap ng Baltis dyan na babae, bibigay ko lang ng six five yan.
Oh, six five Baltis.
Siyempre, di natin kakalimutan yung free cage natin sa kabag.
Oh, hindi, ngayon ko lang narinig to, Baltis. No?
Baltis. Bira lang po sa Pilipinas yung Baltis.
Oh, ang galing, oh. Oh, rare daw to, oh.
Babae yan, guys. Napakabait niyan.
Tapos, mo, tapos mura lang, oh, six five.
six five po. Baltis natin. Babae.
Oh. Kawig nga yung ano, no, mix ng Persian sa Siamese, no?
Pero pag sinearch niyo sa Google, Baltis, makikita niyo yung itsura nito.
Oh, yan, Baltis. I-search ko talaga yan, boss, dyan, dyan, oh. Kasi ngayon ko lang narinig yan.
Bihira lang yan, guys.
Oh, ngayon ko lang narinig yan, eh.
Sa kanya lang <laughs> maririnig yan, Baltis.
Oh, ayun, oh, ang ganda. six five lang, oh, mura lang.
Babae.
Oh.
Ito, meron ba to?
Bali, ito yung babae natin na Himalayan.
Ito, itim yung ilong, oh. Oh.
Ayan, Himalayan yan. Magkaibang magkaiba sila ng Baltis.
Dito magkano?
Bali, ano lang, five five.
five five.
Babae.
Ilan pa na?
Ah, bali, ano na siya, ah, five months.
Oh, five months na babae. Oh, yan. five five.
five five.
Mura magbigay, ah.
Opo. Meron pa tayo dito.
Ito, ito. Ito, meron pa. Ito kasama ba to?
Meron tayo dito, Mixbreed ng Tabi.
Ginger, oh.
Tabi Persian.
Oh, sabi. Ang ganda, oh.
Pero short hair po siya. Meron tayo dito, ah, katulad ni, ano, ni Garfield.
Oo. Oh,
Makikita yun yung katawan niya, guhit-guhit. Yan, bata pa. Bibigay ko na lang ito ng two five two five.
oh, yan. two five two five. Mix yan, oh.
Pero lalaki, Mixbreed po.
Mix. Oh, yan. two five two five na lang yan. Pero ang ganda, oh.
five two five.
Yung ano niya, yung pattern niya, ang ganda, oh.
Makikita niyo yung pattern ng mga guhit-guhit.
Oh.
Yan, yan.
Magkapatid ba yan?
Bali, magkapatid sila.
Oo, oh, magkapatid, oh.
Mixed breed.
Pero iba yung magkaibang magkaiba yung kulay niya, oh.
Ang tatay niya pure breed, ah, bali nanay niya British.
Ah, British nanay niya. Tapos yung tatay niya,
Oo, British. Pari, ano, bali Persian na ano.
Tabi. Persian Tabi.
Oh, Persian Tabby.
So,
Kaya hybrid po kung tawagin.
oh. Meron ba ako, boss dyan dyan?
Meron po tayo dito tuxedo.
Ay, talaga maubos, ah. Oh.
Kararating lang.
Ito kararating lang.
Ah.
Hindi pa pwedeng ano, no? Kasi kararating.
Lalaki, lalaki po yan, hindi ko muna po siya hawakan.
Dito magkano?
Tuxedo, pero napakabait niyan.
Dito magkano?
Bibigay ko lang siya ng six five.
Oh, six five. Tuxedo Persian, oh, six five. Wala na, no?
Wala na po.
Oh, yan. May shoutout ka ba, boss Jan Jan?
Ah, uh, sinashoutout ko nga pala yung nanay tatay ko, pati nga pala yung mga kaibigan ko sa Bulacan-Bulacan.
Oh, taga Bulacan si boss eh.
Ingat kayo.
Oh, yan ah.
<laughs>
Girlfriend mo.
Ah, uh, bali,
Asawa mo. <laughs> Oh, sige, sige. Thank you, boss Jan Jan. Ano lalagay ko number?
thank you po.
Number ni Ate Rhea?
Yung po ulit, Ate Rhea.
Pati yung ka ka cater siyang, no?
Ah, okay, siya.
Na Facebook. Ayan. Thank you po, Kuya Jan Jan, ha. Thank you. Maulan na hapon, Boss Roy. <laughs> Kaya medyo, medyo hinapo na tayo rito sa Arranque kasi nag-uulan, no?
Rainy afternoon.
Ayan, ano po yung meron tayo ngayon rito, Kuya Roy?
Andito pa rin yung dalawa natin, yung doll face natin.
Yun, dati.
Two months.
Two months.
Ah, babae, lalaki.
Babae at lalaki. So, yung lalaki yung puti.
Ito, seven K na lang to.
seven K na lang.
Ah, ayan.
O, ayan, oh, seven K na lang. Parehas sila, seven K.
Oh, seven K na lang isa.
Magkapatid ba sila?
Hindi, boss eh.
Ah, hindi. Okay.
Ayan.
Ano uli sila?
Lalaki, Persian doll face.
Persian. Persian doll face.
Yun ang mga available natin ngayon eh.
O, ayan.
Ayan.
Ayan, ha. Lalaki at babae, seven K.
Lalaki, babae. Ah, seven K.
Persian doll face.
Free bag na natin yan.
O, may free bag pa yan.
Ah. Tapos ito yung mga wala pang two months natin. Pero matataba, mga healthy.
Kumakain na sila ng dry food, no?
Dry food tsaka boiled chicken pinapakain namin. Ayan boss oh.
O, yun, no?
May tira pang manok.
Ayan. O, may manok pa, oh.
Puro lalaki to.
Ibig sabihin, malalakas na kumain kahit kitten pa, no?
Hmm.
Malalakas na kumain. Ito, puro lalaki.
Puro lalaki na ano. Ito, magkapatid to.
Oh, ang ganda.
Ayan.
Save Persian Dollface din.
Persian din niya. Oh, ito. Oh, Persian dahil.
seven K free bag.
seven K free bag.
Ah.
Negotiable ba ba yan, boss?
Pag-usapan natin, sige. P M lang sila, kaya chat.
Pag-usapan. Oh, yan ha. Lalagay naman natin yung Facebook ni ano eh, kaya pwede nyo siyang i-P M directly.
Ano, text, oh, text. Oo. Ito, magkapat magkakapatid to eh.
Kapatid din. Oh, yan.
Oo. Yung mga tabi.
Puro Persian doll face.
Ganon din yan. Ayan, oh, kupit niyan.
Ito.
Mga pangregalo sa girlfriend, sa anak.
Yun.
Naku, pwedeng pwede to.
Naku, may nagtatanong nga pang regalo.
Ayan, oo. Ang liliit eh, oh.
Oh, yan, mga pangregalo.
Ayan, oh. Mga healthy yan.
Parehas din price.
Parehas din, boss.
Oh, yan, parehas din.
seven K, free bag.
May free bag yan, ha.
Oo. Tapos, nandito yung ano natin. Yung five months natin, na babae.
Ayan, mga five months na babae daw.
Ayan.
Ito, medyo laki na to, no? five months mo lang yan.
five months. Magsi-six na to.
Ito, magsi-six na.
Ayan, babae.
Pure white.
Pure white. Oh.
Oh, pure white Persian.
Ayan. Ito sa isa lang, bibigyan namin. Free cage pa.
Ito, ito six K, free cage pa.
Oh, free cage pa.
Oh,
Ano, bigay ko na para ma makakuha na siya ng ano, mag-aalaga talaga sa kanya. Ayan. Female to, ah.
ang ganda, female pa, oh. six K.
Ayan, kapal ng balahibo niya. Ito yung exo natin. Dito pa din. Ayan. Lalaki.
Ito, boss.
Lalaki. Size to.
Exo.
Oh, exo Persian.
Exo Persian.
Ayan.
six K din.
Ah, free cage na din yan.
Ilan ba na po yan?
Four months.
four months. Oh, yan. Babae siya, no? Ay, lalaki, lalaki.
Lalaki, boss. Puro lalaki. Ito, lalaki rin.
Ito, lalaki rin.
Ah, ito budget meal natin.
Persian.
Ah, four five.
four five. Ginger ba siya?
Cream eh.
Cream, oo. Oh, hindi, cream.
Ah, cream kulay.
four five.
Ah, ayan.
O, yan, four five na lang, oh.
Araw-araw namin nililinisan eh.
Persian.
<laughs> Ah, may tail stain lagi eh.
Oo. Lalaki din, no? O, yan.
Lalaki, boss.
four five na lang.
four five, free cage din to. Okay, free bag.
Ah, may free, may free cage na rin yan, kahit four five.
Oh, free bag din, oh.
Oo, oh, ayos, ah.
Ayan, yan yung mga available natin.
O, yan, yung mga available, ah. So, yung location ni nila Kuya Roy dito, bababa kayo.
Dito sa Alonso.
Ayan, ito, pakita natin yung, o, ayan, pakita natin yung hagdan.
Ayan, Alonso Street.
O, ayan, may hagdan dito.
Ayan.
Bababa po kayo.
Babalo sila. Maraming mga accessories, cage.
O, kung may kailangan kayo, ha.
Wholesale, pwede rin.
O, ayan, kung may kailangan kayo, kompleto rin sila rito.
Ayan.
O, ayan, ha. Meron din silang mga dog saka cat food.
Ayan, oh, mga cat food dito.
O, ayan, ha.
Dog food dito.
Kompleto sila rito. Hindi ka naalis dito pag ano. Kahit mga ibon meron sila. O, mga bird cage.
Ayan, mga carrier.
Tapos yung mga carrier.
Oh, yan ang pambiyahe.
O, yung mga litter box meron sila dito. O, ayan. Pero may shoutout ka ba?
Shoutout ko lang yung buyer namin kahapon. Nakabili ng isang Persian eh.
Yun!
Si Jeline. Jeline lang yung pangalan niya.
Jelly, no?
<laughs> Ah.
<laughs> Ayan, oh.
Taga Cainta.
Uy, dumayo pa, no? Wala kainta, no?
Bye.
Thank you kay Jeline.
Thank you, thank you. Thank you sa kanya.
Alright, thank, thank you, boss, ha.
Thank you, boss.
Salamat.
Okay.